Good morning sa inyo guys, unang pasyente ng kalbo sa karagatan na may kasamang chibugan for today's video.
Pasyente natin guys for today's video. Umuulan siya. Hindi buksan, no?
Pupunta na rin pala tayo sa pinakapaborito kong lugar sa barko, syempre yung kusina. Let's go!
Kita nyo ba yung basa na yan? Yan o. Kasi, tignan nyo guys ha. Buksan natin to. Ayan ang nangyayari sa kanya. Eh, umuulan. Ayan guys oh. Sheesh!
Bakit nga ba umuulan guys? Aalamin natin. Kaya Kalbong Seaman TV, baklasin mo na yan ng makakain. Let's G! Sabi ko sa inyo mga mamshi, hindi lang welding yung matututunan nyo dito, pati na rin pagtutubero. Alright!
Ay ay!
Ito pala yung dahilan guys kung bakit siya tumutulo. Nasira na yung pinakalabi niya. Explain, kalbo!
Labi guys, yan yung problema niya kaya siya nagli-leaking. Dapat kompleto to, ayan o.
Para mas maintindihan nyo guys, kahit wala kayong pake, kukuha muna tayo ng bagong pyesa dito sa workshop.
Ayan yung dati, sira-sira na. Pero meron tayong nakitang luma. Luma na rin siya pero maayos pa yung ano niya. Kaya yan na lang yung ikakabit natin para makatipid. Sheesh!
Eh, napakaangas par, para lang jowa mo, bumalik lang sa ex niya. Oh shit! Makapunta na nga lang muna ng kusina. Meron kagad ako nakitang mga tinapay guys, kaso nga lang walang tao. Ayun, meron ako naispatan na binibake, mukhang masarap. Pero mukhang hindi pa luto, kaya balikan na lang natin at itanong kay Mayor J kung anong klaseng tinapay yan. Panigurado, madali lang maluto yun guys, kaya tapusin kagad natin tong trabaho natin ng makakain. Same procedure lang din yung gagawin, kung paano mo tinanggal, ganun lang din ibabalik. Okay, finished product na guys, ganun lang kadali, kaya bigyan na natin ng 1 day warranty yan by Kalbong Seaman TV. Oh yeah!
Dating may leaking. Ngayon, wala na. Umaari king king. Sheesh!
Uy, luto na yung mga crispy tinapay, bread talk!
Meron na naman tayong mga tinapay dito guys.
Panoorin natin guys kung paano maglagari si Mayor J ng mga crispy tinapay.
Ayan na guys yung tinapay natin. Tira na naman ni Mayor J yan. Siya! Parang chicharon. Grabe guys. Juicy. Malabas na yung mga katas guys.
Oh, Free taste, oh.
Ayun. Free taste, guys. Oh, free taste.
Eh, kaya talaga paborito ko tong lugar na to. Nanonood na lang yung kalbo, may free taste pa.
Free taste.
Free taste ulit, guys. <laughs> Masarap dito, guys, eh, oh. Free taste.
Grabe. Crunchy on the outside, juicy in the inside. Free taste.
Free taste.
Grabe ka na, Mayor J, yung free taste mo, unlimited. Sheesh! Unli balat, high blood check. Kaya bago pa pumutok yung batok ng kalbo, pumunta na tayo sa crew mess, ituloy na natin yung kain. Meron tayo ditong kanin, yung pork belly, dalawa na lang pero marami pa yan sa ilalim. Kung ayaw mo naman ng putok-batok, meron din tayong isda with olives. Napapagitnaan siya ng sinigang with broccoli and cheesy asparagus. Yung katabi, mashed potato, french fries at hot cake. Kakaiba din yung asukal niyan, guys, may halo yatang cinnamon. Tapos lumipat naman tayo dito sa mga pang-healthy gulay-gulay, sosyalen. Meron tayo ditong potato salad, mga green leafy vegetables, kamatis, pipino, sibuyas, olives, cheese, tuna chunks, ang dami! Dahil napagod ako doon, chichibog muna si Kalbong Seaman TV. Let's eat!